Sa saliw ng musikang umaawit ng may pagpupunyagi, pagkukunwari ay yaong itinakwil na sa mahabang panahon umahon ka parati, baunin mo ang ngiti, umindak sa tugtog ng mga tunog, halina't magsilbi tayong pag-asa sa mga pusong minsang nakatulog. Ito ang kwento ko. Sandali ko munang babalikan ang mga alaala, mga oras na naligaw ako't wala ni isa mang sumama, maraming makikinig sa ating kwento. Ngunit kakaunti ang interesado. Maraming babati sa'yo ngunit kakaunti ang totoo. Marami ang kaibigang sasamahan ka sa saya. Ngunit kakaunti ang sasama sa oras ng problema. Maraming tao ang papalakpak sa oras ng maabot mo na ang tagumpay na inaasahan. Ngunit halos wala ni isa ang dadamay sa oras na ikaw ay nasa proseso ng pinagdadaanan, walang langgam ang nakakapasok sa pulot pukyutan. Ngunit sa mahabang oras na inilaan, pawis na pumatak na hindi mabilang para makamit ang tamis ng tagumpay, sa bawat patak ng pulot na lumagpak sa sahig ay agad nagsusulputan. Lumilitaw ang mga nais makipagdiwang, ngunit hindi masumpungan sa oras ng kabiguan, masyadong mandaraya ang mundo. Dahil ang tagumpay lang na kayang sabihin ito ay ang dami ng bagay na meron sa'yo pero wala man lang nagtanong sa nararamdaman mo. Alam ko ang lahat ng tagumpay at ang mga nagtagumpay ay may nais isigaw, nais ibaling ang mga tanong na bakit ngayon ka lang lumitaw. Hindi ba't mas magandang pakinggan kung ang bawat araw ay sinamahan, inalalayan hanggang sa maabot ang tagumpay? Nakakalungkot isipin na maraming babati. Ngunit sa oras na mas kailangan mo sila ay walang nanatili. Kailangan na nating gumising, kapatid. Magsilbi kang pag-asa sa iba. Damayan mo sila hindi lang sa oras na nagdiriwang sila, kundi sa oras na lumuluha sila. Samahan mo sila hindi lang sa tagumpay, kundi maging sa kahit anong sitwasyon ang dumalaw sa kanilang buhay. Hindi ko sinasabing masama itong pag-ani ng palakpakan. Hindi ba't mas mainam kung sinamahan mo sa pagtatanim upang mamunga ng tunay na kagalakan? Marahil ito ay isang tula na gigising sa ating diwa, hindi madali ang makibaka sa mundong puno ng pagkabalisa.
Ngunit bago tayo maghanap ng taong handang manatili, bago natin hanapin sa iba ang gusto natin, dapat makita sa iyo ang bagay na gusto mong makita sa kanila. Ito ang tunay na gigising sa pusong minsang naging suwail. Sapat nang magsilbi kang pag-asa sa mga taong naubusan nito. Masarap mabuhay sa mundo kung nauunawaan mo lang sana ang tunay na kahulugan ng pagpapakatao. Sa saliw ng musikang umaawit ng may pagpupunyagi, pagkukunwari ay yaong itinakwil na sa mahabang panahon umahon ka parati. Baunin mo ang ngiti, umindak sa tugtog ng mga tunog, halina't magsilbi tayong pag-asa sa mga pusong minsang nakatulog. Ito ang kwento ko. Tara, magdiwang.